So, ito yung paligid. Ganda, di ba? If gusto nyo ring mag-picture, meron din ditong picturean. Yan. Mag-picture ka dyan, bahala ka dyan. Gusto mo mag-picture. Right? Sige lang, riktahon mo gid na. Sudlon mo gid na nga sudlon. Basta nga, whoop, putang ina. Ikaw gamay, mawala na ang lahat, wag lang ang hangin tulad mo. Makon mo. Sige, rikta. To do eh. Pero lapit naman ni makagto, bye-bye ah. Huwag kang marihas. Eh. Di ko mo lang mabasa-basa gani. Eh, syempre kadali ta mo. Eh, da excited man ta sa view base sa sagwa be. So muna nan amo na ding ano ya, may mga talambayan sa gilid gusto nyo. Tapos may rules din sila gali mga boss madam. So ara di mga rules nila oh. Pakita ko sa inyo para ma-aware ka mo ba. There's no smoking, no vaping, hammocking not allowed. Please dispose your trash properly. So let's love the nature. Alright? Yan, pagpasok nyo dito, mag-unwind na kayo dito. Yan. Magbusog kayo dito.